Ito ngayon ay makapal na ito. Tres na yata ang kapal nito. 4. Tapos di ano nito, pirno. Pipirnuhan. Napulot nila yan sa laot. Ginawa nilang service na batang. Ano. Doon pala mga ka-vlogger sa nagkatanong na ano daw ang purpose nito. Bakit daw kami nag-area nitong para cute na ito? Hindi ito para cute mga ka-vlogger sa ano ha, sa hangin. Iba yon. Ang iba kasi baka ang pagkakala ay pag inariya namin ito sa ibabaw ito lilipad. At lilipad din yung bangka. Hindi yung gano'n mga ka-vlogger, sa dagat ito. Sa dagat. Ang ano pala doon mga ka-vlogger sa bangka na yun ay hanggang ngayon wala pa rin nakikita na tao. Pang-anim na ano. Pang pitong, pang isang linggo na bukas. Pang isang yun mga ka-vloggers. Dito yung RSG nakasadsad sa tabi at pinarepair yung unahan. Yung nasira nung inabutan kami ng ano, bagyong Enteng. Ayan o. Ay malinis na pala.
Huwag natin yan.
Lininisan na ng panday. Tatapalan yan bukas. Hapon naman ah.
Hello mga guys.
Ito mga tropang bagyo. <laughs> Andiyan sila kapitan oh. Tinawag ako. Andiyan may meeting yata sila dyan.
Hello vlog.
Oo. Oh, sila Kuya Alan.
Ano
Ha? Ay wala, nandito si Kuya Alan ay. Andiyan si Kuya Alan sa may kubo.
Fishing.
Ulan doon yan, resibo mo. Di ka pala kagabi nakapunta doon?
Hello vlog. Welcome to my guys.
Mamaya. Puntahan mo. Sigurado nandyan yun. Nangarga sila ng bato. Palaot naman yata sila. Para may bagyo man. Uy. Nandyan yung dati kong bangka oh. Pero. Yan ang dati kong bangka na nabili. Bininta ni Kuya Romy. Nasa laot ako, pinabinta ko na lang sa kanya.
Ikaw ang sirik.
Hindi pa rin mga ka-vloggers pinalitan ng ano, pangalan, no? At pintura yung bangka na yan na nabili ko na pinabinta ko ulit kay Kuya Rome. Yan, no?
Sana, andito na yung bangka mo.
Ayan na nga oh. Ba't di mo pa binago?
Ha?
Di mo pa binago ang ano?
Hinihintay ko yung sa Angela.
Ha?
Hinihintay ko sa
Parestoran mo?
Wala pa nga ay.
Wala pa. Saan ka?
Dito kami sa agta.
Magdayo ka doon?
Oo. Wala, kung abot ang gasolina ko nandun.
Saan? Sus, pagkadami na yan.
Sobra pa yun, oh.
Katipid-tipid na yan ay. <laughs> Kahit dalawang balik ka doon. <laughs> Tipid na yan.
Tagal mo kaagad mga kaya parang karapita agad.
Diba?
Walang patagal-tagal. Diyos. No. Dalawa tayo.
Yan ang nakabili ng ano, bangka ko.
Tama ko.
Ano?
Wala man taga.
Walang lang.
Bininta ko yan mga ka-vlogger sa ano
Hindi mo ito ako ng bangka. Kaya pagsama kay madautan ko sa bangka, abutan ko sa buong bangka.
masisira lang dyan dito sa tabi at hindi ko naman nagagamit. At tuloy-tuloy ang aking paglalaot na sa Pacific.
Ah, sus, lagkot karon.
Parang si.
Wala ba makita yung mga kamatay dito sa labon?
Wala, oy.
Wala. <laughs>
So, mangita Japan na yung Nanago to.
Kawawa ano? Nago kita nga.
Kuyaw na yung pangaskas kay pangaskas man panlaot.
Tago sa turo.
Okay.
Yung pangaskas.
Kuha ng pahawi niya.
Aw, <laughs> akala ko mga
Aba, nakadali na, nakadalawa na yan.
Nak, mabasa ka, nak.
Nakadalawang tangigi na yan.
Mabasa ka dyan. Umalis ka dyan.
yung pa rin makina na yan.
Oh.
Hindi siya na bangaw-bangaw.
Hindi, inayos ko na. Pinalitan ko na ng bagong karburador, original.
Ikaw magbasa.
Hindi ko pa nga nilalagay yung pinupulupot ko pa nga yung lubid, andar na eh.
Wala. Uy.
<laughs>
Wow, pero pinahaba kabayat naman ano.
Kabulas na yun. <laughs>
Kabut-buta na ng bigoy.
Yun ang grabe ang kabulas, yung blue bangka ano na oh.
Oh, Jubin.
Oh, ito kaya yan. <laughs> Pero banatan niya ako ng tatanungin niya ako sa lahat magkasalubong kami. Kailan ka kagabi? Sabi, 4 na kilo kalahati. Eh, sa akin, mahigit 40.
Baka tanggalin yung zero.
4 naman balik. Nakailan ka? 35. Sabi ko, kadadami mo huli mo eh.
Huwag nilabuan mo sana.
Bigyan kitang pain, bili kang pain sa akin. Magaganda yun. Kulera, wala man ko nakabawi sa mga pain na galing sa iya.
<laughs> Magkano bili mo?
Kagaya ng tataga kami.
Ito pa.
Anjing.
Yun man lagi ang lagi kinakainan.
Kulera sa
Kuya, anong pain mo? Hipon. Sa akin ito, hipon, hindi mo kinakain. Ay, sinigaw niyo yung isa. Ukuyin mo!
<laughs> Ukuyin mo.
Maganda ko kay, baka makalampas mi sa kuan ay, agta, baka balikin pa eh.
Napawag ko yung bahay.
Sino kasama mo?
Si kuan na, si itong may maroon na bangka ah.
Ay.
Baba.
Si Ambing?
Oo,
Ah, si Kambing.
Ay, pa niyan, Chok, dyan lang sila sa tabang. Taga dyan yan ay.
oh, tabang lang ah. Siguro pa yung gasolina ko.
Taga din yan. Kaya, sige.
Wala pa nga mapinturahan.
Malaking kahoy na pala ilalagay mo ay. Hindi na talaga yan basta-basta. Yun, nandito na tayo mga ka-vlogger sa taas. Sa taas. Tingnan natin na malapitan itong ginagawa nila dito. Yan yung mga panday sa ano, doon sa fiber. Bangka ni Busing. Hinira muna ni Kapitan. Nguso oh. Solid pala ilalagay na nila dito na kahoy para matibay na. Ang nakalagay dati dito ay ano, tabla. Tabla lang na 1.5 lang yata ang kapal. Ito ngayon ay makapal na ito. 3 na yata ang kapal nito. 4. Tapos di ano nito, pirno. Pipirnuhan.
Lukso pre.
Ha?
Lukso.
Nagpakalok pa eh.
Backdive.
Tao na ako,
<laughs> Dulas. Galing ng ano, kargahan nila ng bato. Speedboat. Tumbling. <laughs> Unan ulo. Napulot nila yan sa laot. Ginawa nilang service. Nabatang. Ano. Hapon na mga ka-vloggers. Bukas na nila yan itutuloy. Uwi na yung ano, dalawang panday. Yay, dulas. Baka mahulog itong ano, bungkog. Ito yung ginamit namin nung hinulog namin yung parakyut. Malaking bagay ito. Ang ganitong bungkog, malalaki. Kaya pag nakapulot kami nito sa laot, tinatabi talaga namin at malaking bagay ito pag maglakas-lakas. Magagamit talaga ito pag mag-ariya ng parakyut. Baka mahulog sa dagat yan. Tuyo ng parakyut oh. Pwede na siguro ito patahi. Dalhin sa patahian. Tuyo na. Nabanlawan na yata ito ng ano, tabang. Itong warak nito. Dalawang kwarto yata ang ano nito warak. Sa taas. Ano sa taas oh. Grabe ang tibay ng tila nito. Pag nawarak ito siya mga ka-vloggers, hindi siya tuloy-tuloy. At may mga ano yan siya oh, may mga tagpi na bakos. Ano, tibay ang bakos na yan. Yan oh. Paikot, mayroon yan siya. Paikot. Yan. Tapos papunta naman sa pusod, mayroon. Mayroon na ano. Yan yung bakos niya. Kaya pag mawawarak siya, hindi siya tuloy-tuloy. Oh, ayan oh. Ayan. Doon pala mga ka-vlogger sa nagtatanong na ano daw ang purpose nito. Bakit daw kami nag-area nitong parakyut na ito? Hindi ito para cute mga ka-vlogger sa ano ha, sa hangin. Iba 'yon. Ang iba kasi baka ang pagkakala ay pag inariya namin ito sa ibabaw ito lilipad. At lilipad din yung bangka. Hindi yung gano'n mga ka-vlogger, sa dagat ito. Sa dagat yan. Pangilalim yan. Kung anong itsura ng parakyut sa panghimpapawid, ganun din ang itsura na yan pagdating sa dagat. Nakabuka.
Kaya ang purpose nito, inariya namin ito, sa sobrang lakas ng alon, hangin, ay hindi na kaya paharapin ng makina yung ano, yung bangka, nabalagbag na sa lakas ng hangin, alon. Kaya ito, inariya na namin ito sa pagkalakasan na talaga. Pag inariya namin ito, pag bumuka na yan siya, harap na talaga ang bangka. Kahit anong lakas ng hangin, alon, harap talaga ang bangka na yan. At parang payong yan sa ilalim pag nagbuka. May puso din yan. Halimbawa pag nalagot yung tali namin sa ano, kagaya na yung nalagot ito ng malakas-lakas, makukuha pa rin namin siya. At may tali yan dito sa pusod. Itong pusod niya. Yan o. Yan ang pinakapusod. Dito kami magbibira. Dito ang tali ng malaking lubid, yung doble-doble na lubid papunta sa mother. Dito nakatali sa sibol. Tapos may isa pa kaming tali dito. Single na lubid. Luwag lang dito ang tali. Nakaluwag para hindi magtikom yung parakyut. Ganun ang pag-area na yan mga ka-vloggers. I-check nyo lang mga ka-vloggers sa ano po ah. Sa mga video ko, marami akong video ng pag-area nito. Nung mga kasagsagan ng amihan. Inaariya namin yan pag malakas. At di namin kaya tumakbo. Yan. Check nyo lang sa ano, sa channel ko sa YouTube para mapanood nyo yung ano. Yung inabutan kami ng bagyong Enteng, may video ako niya nung pag-area kaso gabi. Medyo magalaw ang video. So yun. Yun ang atin ano sa mga viewers natin na hindi alam yung ano na yan, purpose sa parakyut na yan. Tayo dito sa uli. Tulog ang parang jongjong oh. Tulog. Wala na mga ilaw itong bangka na ito. At natapon na sa ano. Ang ano pala doon mga ka-vlogger sa bangka na yun ay hanggang ngayon wala pa rin nakikita na tao. Pang-anim na ano. Pang pitong, pang isang linggo na bukas. Pang isang linggo na. Oh, daming tali oh. Tatlo. Nakaangkla ito, angkla ito. Itong double na lubid. Tapos yan, sa buya nakatali. Ayun ang buya oh. Napakakalma ngayon mga ka-vloggers oh. Palibasa may papasok na naman na masamang panahon. Parang may bagyo na naman na malakas na papasok at napakakalma ng ano, dagat kayo. At yung mga nangangarga ngayon na bangka, yan lang yan, lalaot sila sa mga 20 miles ang Polillo Island. At pag may parating na lakas, mabilis ang pagtatabi. Hindi na yan sila lalayo. Diyan na lang yan sila sa panabi. At makatabi kagad pag may parating na bagyo. Kami medyo ano pa kami mga kalaot. Tagal-tagal pa siguro at palipasin muna namin yung masamang panahon. So yung mga ka-vloggers, hanggang dito na ating video. Maraming salamat. Paki-share na lang nito.